nasira ang bike mo? Na lakon. Ah, na Meron akong pantapal, Nay. Ilagay e, mo muna sa tabi tulungan kita, Nay. Tapos, anong gagawin nyo po? May pantapal po ako ng gulong. E, paano natin ma, ano, wala akong pang hangin? Ay, meron po ako, Nay. Kompleto Anada? po ako sa gamit. Ah, dito muna tayo, Nay, sa tabi, oh. po kasi nangyayari rin sa akin yan eh. Kanina pa nga ka nagtutulak na eh? Hindi. Diyan lang ako. Soldiers? Oo. Oh, oh. ah, saan pa kayo papunta na eh? Mag ano, yung talong na dadaling ko sa school. Ah, iahatid nyo yung talong sa school? Iahatid po, oo. Oh. Oh, sige na, ibibilisan natin. Salamat. Oh, oh. Tito, taga saan Ah, taga binangonan po ako. Marami ako sa teacher na taga binangonan na. Ah, teacher po kayo? Oh. Uh, yes, uh, thank you ma'am Ato nay Kaya At nagpapunahan mo yung e, vulcanizing Eh ano muna natin nay Thank you ko pa nalililip kasi ano, nago pa natin ilang pakapon Saan kayo ah, uh, Papunta ako nay Pasig eh. na kasalubong ko sa kita, naglalakad ka <coughs> nilabas ko dyan sa may ano saktong sumingaw anong pangalan mo na? ah uh, nas po ilan taon pa na? ah uh, 20 ilan nga ba? <laughs> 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 hindi ko kasi binibilang na ye <laughs> <laughs> parang vulcanized na rin yan oo uh, linggo ngayon ma may pasok kayo? hindi dadalhin po itong ano kasi nga may maglilinis bukas. Kasi yung lang ang pinalitan eh, ni sa likod. Hanapin natin mam yung butas. Ayan Ayun na nakita ko. Ayun mo. Ang laki ng butas eh. Tapalan natin sa glit Ah. Oh, malaki nito eh. Totoo si. Kumusta na? Baboy. Ah, tuloy na. Ito tayo. Ha? Tingnan natin kung okay na. At tingnan natin baka dalawa butas eh. Ayan na ma'am okay na. Isa lang yung butas. Okay na. Okay. Ito yung number mo. Ano yung dinadrive mo? Ah, check natin ma'am baka may nakatusok eh. Ayan ma'am, okay na po. Ay ma'am, hindi po ako naniningil ma'am. Okay na yeah. po yun ma'am. Ang ah, mahalaga, mahatid nyo na agad sa school yung, Hello. ano, yung talong. Hello. Ay talaga. Ibibila kita. Ula, yung talong. Ito ma'am o. Oh. Huh? Saan nyo hindi lalagay yung talong ma'am? Dito. Ay, patong na natin ma'am. Oh, Ay, oh. thank you very much. Ginagandaan. Ayan. Ayan. mama, hatid mo na yung talong sa school. Oh, thank you very much. Kunin ko yung number mo para dyan. Sa ano po ba kayo ma'am? Sa school? Yan, Kabisig Elementary School. Rudy. Ah, Kabisig Elementary. Ayan mama, kakarating na kayo niyan. Oo. Oh, Halapin oh. mo lang ako, Rudy Ah, teacher po kayo doon oh, sa Kabisig? Oo. Oh, oh. Dito lang ako nakatila sa Sige, salamat. Sige po. Salamat. salamat. Oh, naman po ma'am. Thank you ma'am. po, wala naman po. Ingat po ma'am.